Magandang araw, Wardi fans. Sa araw na ito ay makikita na natin ang laban ng ating Pride of Bohol na si Regie Ready Suganob dito mismo sa Tagbilaran City, Bohol, Philippines. Pero bago ang kanilang laban ay sisiyasatain po nating muli ang magkabilaan nilang laban kung gaano nga ba sila kalakas na magkatunggali. Ang isang beses na world title challenger na si Regie Suganob ay sabik na makabangon at makabalik sa world title contention sa kanyang paghaharap sa bihasang Venezuelan hard hitter na si Ronald Chacon para sa bakanteng World Boxing Organization, W B O, Global Light Flyweight Strap sa main event ng P M I Bohol Boxing Promotions, Kumong Bol-anon Dusi noong November four, twenty twenty-three sa Bohol Wisdom Gymnasium sa Tagbilaran City, Bohol. Inaasahan kong magiging isang mahusay na laban ito. Alam kong experience ang kalaban ko at mataas ang knockout percentage. But I'm motivated to win because I lost my last fight, ani Suganob sa weigh-in kahapon sa Island City Mall. Wala naman akong nararamdamang pressure. In fact, I'm excited kasi gusto kong harapin ang mga dekalibreng kalaban na nakarank dahil sa ganyang paraan, masusubok ang kakayahan mo bilang isang boksingero. Ang twenty-six anyos na si Suganob ay magmumula sa kanyang unang pagkatalo sa karera. Natalo siya kay International Boxing Federation, I B F, Light Flyweight Champion Sivenathi Nontshinga sa pamamagitan ng unanimous decision sa South Africa noong Hulyo two. Kung matalo ni Suganob si Chacon, malamang na makapasok siya sa W B O Light Flyweight ranking at magiging isang hakbang na mas malapit sa world title shot. Si Suganob ay kasalukuyang niraranggo bilang number seven ng I B F at number fourteen ng World Boxing Council, W B C, habang si Chacon ay narrate na number ten ng World Boxing Association o W B A. Ito ay isang mahalagang laban para kay Regie. Siya ang banner boxer ng P M I. Ang laban na ito ang magiging daan niya sa isa pang world title fight. Kailangan niya siguro ng dalawa hanggang tatlong laban bago siya makalaban para sa isang world title. Natutunan namin sa laban niya sa South Africa na marami siyang kailangang pagbutihin, sabi ng handler ni Suganob, P M I Boxing Promotions Head Floriezil Echavez Podot. Samantala, nilabanan ni Chacon ay halos lahat ng kanyang laban sa kanyang katutubong Venezuela. Ang unang pagkakataon na lumaban ng trentaydos anyos na si Chacon sa labas ng kanyang tahanan ay noong Enero twenty-eight. Lumaban siya sa Japan at natalo kay Masamichi Yabuki sa pamamagitan ng eleventh round technical knockout.
Si Chacon ay nakabangon mula noon at nanalo sa kanyang huling dalawang laban kina Ezekiel Perez at David Rengel. Sina Suganob at Chacon ay may magkaparehong timbang na one hundred seven point eight pounds. Si Suganob ay labintatlong panalo, isang talo na may apat na knockout, habang si Chacon ay tatlumpung panalo, dalawang talo at isang tabla na may twenty-second knockouts. Maraming salamat po sa panonood. Magsuporta lamang po sito sa ating Wardi Channel.